Nais daw munang tutukan ni Pangulong Bongbong Marcos ang sitwasyon ng labing pitong Pinoy seafarers na bihag ng Houthi sa Red Sea, kaya kinansela ang biyahe sa Dubai.
Magpapadala raw ang Pilipinas ng high-level delegation sa Iran para tulungan ang mga nabihag na Pinoy. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Hindi itinuloy ni Pangulong Bongbong Marcos ang biyahe patungong Dubai ngayong araw. Yan ay para tutukan daw ang kalagayan ng mga Pinoy na hostage sa Red Sea. Kinansela ni P B B M ang nakatakdang biyahe pa Dubai para sana dumalo sa United Nations Framework Convention on Climate Change o C O P twenty-eight. Tututukan daw muna kasi niya ang sitwasyon ng labimpitong Pilipinong seafarers na bihag ngayon ng rebeldeng Houthi sa Red Sea. Sa kanyang mensahe na binasa ni D I L G Secretary Benhur Abalos, sinabi ng Pangulo na magpapadala ang bansa ng high-level delegation sa Iran para tulungan ang mga Pinoy.
In light of important developments in the hostage situation involving seventeen Filipino seafarers in the Red Sea, I have made the decision not to attend the COP twenty-eight in Dubai tomorrow. No? So ginawa niya po ito kagabi. Today, I will be convening a meeting to facilitate the dispatch of a high-level delegation to Tehran, Iran, with the aim of providing necessary assistance to our seafarers.
Dahil dito, si D E N R Secretary Antonia Yulo Gonzaga ang mangunguna sa Philippine delegation na dadalo sa C O P twenty-eight. Tutuloy rin daw ang iba pang miyembro ng gabinete. Ito ang unang pagkakataong kinansela ang foreign trip ng Pangulo. Tumanggi naman si Abalos na magbigay ng detalye sa kalagayan ng mga seafarer.
At this point, sana maunawaan nyo, hindi ko ho pwedeng i-discuss kung ano nangyayari because of the sensitive issues po rito. No?
Pero ang Department of Foreign Affairs tiniyak sa publiko na nasa maayos na kondisyon ang mga bihag. Ayon kay D F A spokesperson Teresita Daza, patuloy ang ginagawang hakbang para mapalaya ang mga ito sa lalong madaling panahon. Noong nakaraang linggo, kinumpirma ng D F A na kabilang ang labimpitong Pilipino seafarers sa crew members ng cargo vessel na Galaxy Leader na binihag ng Houthi. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.